So yun guys, may baboy ramo daw. Na naman dito sa Japan kasi maraming baboy ramo. At ibibigay ng kasamahan ko dito. Sa amin daw. Ayan, dito. Oh, tatlo.
Hindi. Isa doon sa kabila, isa rin dito sa ano.
Pareho rin babae.
Babae ata.
Pareho. Babae.
Ito lalaki. Lalaki ito eh.
Ah, uh, paano malaman ang babae? Ito, babae.
Babae.
Ito.
Ito.
Kunin ko isa.
Oh, dito na dito.
Anay namin. No, thank you.
Kayo na, kayo na mag, ano.
Ah, sige. Tawagin ko lang sila. Saan kaya pwede?
Karating, kararating lang yan.
Ya. Ito.
Kahit dito, sa may gitna.
Dito. Okay. Ayan guys. Ang ulan na. Ah, solved na. Ayan. Ayan guys. Ito na guys ang ano. Ano. Thank you sa mga troops. Ayan, dami niyan.
Pera mo yan.
Solved na. Kung may pangpulot, may pambili na ay pwede na yan pangpulot. Solved na. Yung guys, ito yung ating part party. Solved na. Oh, pasok natin sa ating ano, sa ating rip. You know, pasok natin dito. Ah, yan. Safety. And again, BARIKIS.